Sobrang lamig, mga idol. So naglakad tayo ng almost 2 hours ngayon. Sobrang lamig. So yun, mga idol, 5.3 kilometers na lang yung lalakarin natin. Mga 1 hour and 20 minutes na lang. So kahit malamig, kaya naman. So ayun, mga idol, ha. Update ko lang kayo maya maya. Ayan, mga snow yan, mga idol, ha. Sobrang lamig. 7.5 kilometers, 1 hour, almost 2 hours. Oh, sobrang lamig. So wala akong nakita kong naglalakad dito, mga idol. Ako lang. 3.7 kilometers na lang, mga idol. Hindi naabot na isang oras na paglalakad to. Kaya ayun, malapit na tayo. So yun, no? Almost 2 hours na paglalakad. First time. Snow pa, no? So, medyo malamig, pero okay lang yan. So hindi makita yung mukha ko kasi wala masyadong ilaw dito, mga idol. So okay lang. 2.9 kilometers na lang, mga idol. So medyo malapit na tayo. So mga hindi naabot na isang oras, no? So ayos na ayos, mga idol. Subukan din natin maglakad sa sobrang lamig na ito. Woohoo! Oh, 1.7 kilometers na lang, mga idol. 1.7 kilometers na lang. So malapit na tayo. Oh, di ba? Woohoo!
1.2 kilometers na lang mga idol. So, mga 17 minutes. So hindi na malayo. So wow, malapit na tayo mga idol, no? Nakaya natin mga idol. So 7.5 kilometers. Ayun. So suportahan niyo naman ako mga idol. Sana subscribe kayo sa YouTube channel ko at mag-follow sa aking Facebook page, Marven TV. Bye bye. Ito yung madulas mga idol.
Ngayon guys, naligo na ako kasi hindi ko na magalaw yung may binti ko. Gara-gara paglakaw. Huwag tularan.